Sino binantang ko?
May karapat, may karapatan kang manahimik. May karapatan kang manahimik.
Sino binantang?
Ha?
Kayo rin po, may karapatan kayo manahimik.
May karapatan manahimik. Tumahimik ka muna. Pakinggan mo muna ako.
Oo, kasi eh, mas, kasi po kayo,
May karapatan, may karapatan kang manahimik. Lahat ng sasabihin mo pwede ang gamit laban, laban sa isang husgado.
asa pa ebidensya?
May karapatan kang kumuha sa sarili mong abogado.
Alam ko po yun.
Okay. Kung wala kang kakayahan, magbibigay ang Estado ng, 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 ng abogado para sa iyo, magre-represent.
Po yun. Kayo rin po.
Naiintindihan mo ba ang mga karapatan mo?
Opo, kayo naintindihan nyo rin po yun?
Arestado ng P D E A kasama ang R P D E U at C P D E U ang isang lalaki. High value target ito dahil regular employee ng Capitol.
Okay, makinig ka muna.
Planting.
Makinig ka muna.
Sandali lang, sir.
Makinig, makinig ka muna. Makinig ka, makinig ka.
Bigay niyo muna ang pangalan sa akin yun.
Makinig ka muna, makinig, makinig ka muna. Okay? May karapatan ka kumuha sa sarili mo abogado.
Alam ko na yun, sir.
Kung wala kang kaya kumuha sa sarili mo abogado, ang gobyerno bibigay sa sarili mo abogado.
Alam ko na nga po yun, sir. Alam ko na po yun, sir.
Okay?
Alam ko na po yun.
Naiintindihan mo mga karapatan mo.
Naintindihan ko po.
Residente ito ng Barangay Bagong Sikat, alias Tantoy, hiwalay sa pamilya. Sa Rabang Road sa nasabing barangay ito nahuli, November eleven, twenty twenty-five, pasado alas siyete ng gabi.
Maya na, maya na, sa, sa, sa opisina lang.
Tama, sabi niyo okay tayo, tapos ganyan pa.
Bawal, bawal pa dito. Ano? Bigyan ka na sa office kahit ilang yosi pa, kung magala.
Ano raw yan, sir? Anong hinihingi daw?
Sigarilyo.
Ah.
Nabilihan siya ng pusher buyer isang sachet halagang two thousand five hundred pesos.
Oh, nakita niyo yung ginawa niyo sa akin, sir?
Saan po yung nabili?
Hindi lang ito pulis. Ano, sir, o ano?
Yung nabili natin sa kanya.
Isang sachet pa ito.
Hmm.
Sir.
Sige, sige.
Kumuna, kumuna.
Nang kinapkapan, nakakuha pa sa bulsa, isa pang sachet at nabawi ang buy-bust money. Pero sabi ng suspect, hindi raw yan totoo.
Ops.
Ito yung buy bust money.
Ano po yan? Ha?
Buy bust money.
Buy bust money?
Oo.
Ha?
Okay. Magkano po yan?
Wala man akong pera.
Nagkakahalaga siya ng two five.
two five. Okay. Sige.
Wala akong pera.
Tuloy natin.
Wala akong pera.
Okay.
Wala.
Ito.
Ito. Possession natin sa kanya.
Meron pa? May laman?
May laman.
Meron pa. Okay.
Nang tinanong siya ng taga-P D E A kung kailan huling gamit, eto ang sagot.
Kailan yung huling gamit mo ng shabu? Ito to, magkaalaman tayo.
Eh kayo, sir, kailan yung huling gamit niyo, sir?
<laughs> Huwag mong tanungin mo, wala akong, wala akong, oh sige, hair follicle.
Ay kung mag-drug test sabay tayo, sir.
Hair follicle test.
Oo. Hindi ko alam yun.
Tinanong din siya ng reporter, eto pa rin ang kanyang sagot.
Matagal ka na bang nagbebenta?
Ikaw, tanungin kita, matagal ka na nagbebenta?
Matagal na raw kasi siyang huminto.
Sir, grabe naman kayo.
Ito, kung ano, dapat tumitigil ka na. Pag ang tagal mo,
Sir, tumitigil naman ako, sir.
tanong mo.
Chismis lang yung nakakarating sa inyo. Tumutulong pa nga ako, sir.
Dahil kaiba siya kausap, agad pinadrug test. Resulta, positive siya sa paggamit ng shabu.
Tulad ng, nagbasa ka ba ng rules of court? Ma-accept ba yun doon? Ano bang tinapos mo?
Marunong sa paghuli ang suspect, agad niyang hinanap ang mga testigo nang siya ay inaaresto.
Saan mo na yung ano, barangay official mo na? Ito, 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 ito.
Ito po yung barangay official.
Ako, ako, ako.
Ako po yung sa media.
Okay, okay. Kailan po kayo dumating, sir? Kailan po kayo dumating dito?
Mula alas
Kanina pa kami rito.
Kakasuhan si Tantoy ng pagbebenta at pangangalaga ng iligal na droga. Gerald Gales, Basta Radyo, iBandera mo.